Usap-usapan ngayon sa social media ang nakuha ng video sa isang ilog sa Indonesia kung saan makikita ang isang buwaya na tila nakataas sa mga kamay at nalulunod. Ang eksenang yan ay panlilinlang lang daw ng buwaya para makapang-akit ng kanyang makakain. Hinuha ng iba, nagpapanggap ito bilang isang taong nalulunod para mayroong lumusong sa tubig upang sagipin ito. At kapag nakakuha ng tiyempo, saka ito susunggab para makapangbiktima. Pero ang teoryang yan ay binasag ng mga eksperto sa Australia. Gawain na daw talaga kasi ng mga saltwater crocodile na umikot sa ilalim ng tubig kung may laman ng kanilang bibig. Maaari lang daw na may prey ang lalamunan ng buwaya na nasa video, kaya ito nagpaikot-ikot at napapansin ng tila kamay nito na nakataas na para bang humingi ng saklolo. Dagdag pa nila, may pagkamatalino naman talaga ang mga buwaya, pero hindi nito kayang matutunan na magpanggap bilang isang taong nalulunod para makapangbiktima. Ikaw kapatid, ano ang tingin mo sa video na ito? Para sa iba pang kakatuwang balita, sundan ang social media pages ng News five.